Kani 21 years ako. Mayon kalag mga milyon-milyon agi siyang kamot na anda. Karon siguro mas mabot og bilyon, pero kung milyon-milyon lang, siya akong sinaligan. Naman ang mga sundalo, padto ko sa bukid magdako kwarta. Taka ko 50 million sa abrihan ako, pero ginaban ko silang atubangan. Kailan atubangan? Ng officer ko na, ay, bahin-bahin na ninyo para sa operation. Kada, na ako, suportado gin ako ang military para mo trabaho. Pero sayang lang lagi kanang bala o kanang sweldo nila. Kung ato na lang ibuta, ihulog tanan sa yuta, abono, o kanang seedlings, o kanang mga traktor nga gagmay, ipalit na lang nato. Undang tagira ka gastos, gastor kayo. Mga kasinabot na, ambot, unsay, kamong mga MP, paminaw lang mo. Pero, ingon gira, porbida, sige lang meron bang atong gipatay nga wala in tao, ka Pilipino ra pod. So, Bong Go, Chel Diokno? Sus Maria. Wala mo ipildi kang Bong Go. Maayo ni kita mo sa hibaw mo ganong na senador ni Bong, ana ni. Ingon ko ninyo, sama sa ginako karon, ug naay graft and corruption, ibutang sa o adto nako. Tuktok ka kung adto basig unsang orasa. Pagtawag lagi inyong kaila, si Governor Zubiri, Congressman, ing na gusto ko makikistorya ni Mayor. Dadong ka, istoryahe ko kinsang opisyala na ngayo, pila, ibutang daan sa 888. Morning text, oh. Morning siya kawatan, kurakot nga direktor o assistant director o kinsa man ang katrabaho, ga survey sa yuta, masigig pangayo. Kamo god, og naay sayop, isulti daan. Unya kasabi, ayaw kahadlok. Kay kanang inyong yuta nga gisurvey, dili na mawala sa inyo kung kasab-an ninyo ang mga empleyado sa gobyerno nga korap. Ayaw mo pagpapildi sa mga taong binayran lang ninyo. Ako, suma, nakadungog ba mo Malacañang sa akong baba? Karon, ako maingon ko, akong opisina o Pasig. Diha, opisina sa Pasig. Di ko nagagamit ito. Di na makinahanglang pasalamat. Bayad ni. Ngunang ako magpakaubos gyud kay hibaw ko bayad mi. Ang gipakaon ako sa akong duha ka pamilya gikan sa inyong bulsa. Duhay akong asawa na ako'y upat ka buok anak.
Mura na ginadawat nako sa gobyerno, wa na'y lain. Dili ko nagapirma magkontrata, kontrato mga railway, MRT. Pero tanawa karon ang mga airport nato, tanawa ang daan sa Luzon. Pagkagwapo na. Ang train kanang EDSA, di ba naingon sila nga dako ang problema, kinahanglan kog kwarta, tagaan kog poder nga special emergency power. Kay dako, ayun ba na akong EDSA, pagasto ka man gyud. Nay babae nga senador, niingon, ano ito, malaki masyado. It's a big money. Baka makurap ito. Delikado. Mao to, niingon ko, ha? Oh, sige. Hantod karon ang EDSA. Nagbuhat na lang kung mga dalan dito sa Cubao to Makati. Tanawa, yan ang mga June, July, August. 5 minutes na sa inyong sakyanan. Puro ingon ana na ang taas na ang, dire na lang ko, taas. But dan. So medyo luag na ang Manila, wala, except EDSA. Nagingnan man nga basig kurapon daw na, tang ina mo. Kung muna pagtuon ninyo nako, kamo na lang. Babae na nga senadora. Eh, may hangin pod nga wa sa lugar ba? Kani si Florin Hilbay. Hilbay, Bugado, Bayot. Ang iyang girlfriend si Igot Isidro. Sige man sila uban. Agot. Dili Igot. Igot ko anday na. Bakla man siya, no? Bakla. Wala man akong problema na sa mga bakla. Eh, itong bakla na ito, palaaway. Kaya sila-sila rin, tigsaway na agot og siya, siya na nooy yung dayon, sige man sila uban. Ikumparar ni mong Koko Tolentino, anak ka na. Ang Koko Pimentel. Nilupad na. Na. Unsa ba aeroplano nila? Kanang baratuhon?
Kay mahagbong na, kuwang na atong listahan dire. Muna kay una-una guli. Hilbay, so, Solicitor General, palaki-laki na ano, mo na yung, kunwari, uyab niya sa agot. Magpaka-totoo ka, bakla ka, magpatotoo ka, huwag kang magtago ng kuber-kuber. Gagawa ka ng Ginoo. Kitang tanan gibuhat sa Ginoo. Ang kadaot ane, tan-aw nako sayop sa Ginoo. Dili kay Ginoo siya masayop siya. Di siya masayop, brother. Kay binuhat si Ada siya. Kawsa way ang Ginoo ingon sa Bible, mingaw man ang universe. Wa may tao. Siya mag-create ko og heaven, unya naay paradise. Naa tanan mga hayop kumpleto para sa tao. Siya magbuhat kog tao, laki, si Adam. Pagkahuman, ingon ang Ginoo nga di ko kasabot sa Ginoo usahay. Iampo lang ko ninyo nga pahayagan ko ba. Di ko ingon ang Ginoo, luoy ba kaayo ning si Adam, wa may partner. Buhatan ako og si Iba. Didto na. Pagkatao sa pagbuhat niya sa babae, gitupad niya kang Adam, didto na nagkalitse-litse ang kalibutan. Kinaanay babae, ug laki lang unta to, si Hilbay ra, usa ra siya kabuok, way mang hilabot ni Agot. Pagkahuman, pagmata ni Adam, naanay babae. Siyempre, gwapa na si Eva. Eva or Eve. Unya, ambot kung unsa po'y nasud sa utok sa Ginoo ba? Di ako matingahan tod karon. Ingon na siya. Le, gitawag to niyang has. Di, anak pong has dool. Unsa man mo? Siyempre, amo ko niya. Kuha siya og Ginoo ko og apple kanang made in China bitong yelong dagko. Saksak niya sa baba sa has. Dad-ana kang iba, nintala siya nga mukaon anang apple.
So ang has, gilatay-latayan ang lawas ni Iba, niguwa ang uwag, haskan aning apple. Pagkuha ang apple, wala na, nagkuha na sila, nagtalik na sila ni Adam. Didto na magkalitsit ang kalibutan. Na akong tinga, perpekto man ning Ginoo, nganong iya pa man gitaga ang apple para kanon? I mean, what's the rationale? Di ko kasabot. Perfect noon ta, niya, imong ipatintal. Mo na di nako masabtan. Dili kay ingong ni kontra ko sa naay taong kinahanglan mo sulti nako nganong ingon ana. Mo nasuko ng pare. Di ka ka-question. Unsa na ang pagtagaan kag intelligence? Ngano niya pagkahuman gipalayas na noon sila sa paradise. Unsay ilang sa chukchak. Unsa may kadaghan ng sa nato kitang mga minyo nga mga chukchak. Ang mga babae mangita pag ilang lovers. Kay sigihan sila kulata sa ilang bana, kay hubog. Chukchak. Tanang problema nanggikan sa chukchak. Muna diha. Muna akong katingad-an. Dili ko wa ko ma. Unya ako ni adto, wa lagi kwarta sa kampanya kana lang mga kagang-kagang na gud nga tagtulo ka oras nga lupad. Mga 1 hour 30 minutes, kuhaon ako no 3 hours. Hinay mo nang sus Ginoo ko. Kung nang mahagbong ni wa parabay chokchak. Makalintal. Ikumparar ko gyapon kang Koko Pimentel. So, Ginoo ko. Di na ko masulti Koko Pimentel. He can stand on his own. Bar top notcher. Tana na ana. Na ana mapoy bagong asawa ang buang. Pareho me. Kaduhang asawa. Pero buwag na. Makalintal mo gyapon. Maruhas. Sus Maria.
Kumparar, hera ba itong resume ni Kuan be? Itong resume ni Tolentino. Tang ina maka Tolentino na yung pulis ah. Tanawar ko. Kadi ba, nidagan naman ko niya ito na pildi. Pero tanaw na unsa ka hinayang ninyo. Kamoy maghilak. Napaunlad ng Tagaytay City bilang mayor. Tinuod mo, buutan mo yun eh. Buutan, halos ganit, murag snob, stricto. Pero buutan lang na siya. Dating Metro Manila Development Authority, chairman ng Pangulo ng City Mayors League ng buong Pilipinas, general sa Philippine Army, isang international environment lawyer, nang nagtapos ng Master of Laws sa University of London, designated as my crisis manager sa tanan, Super Typhoon Ompong, katong sa pagbuto sa Makiling, ngayon tao. Sayang kayo ni. O palutso na ikumpara ninyo kang Ehren Tañada, Sus Maria Joseph. Ehren Tañada na gitabangan na mo ni ato. Walay gibuhat, sabagay, walay gibuhat og di magdepensa og mga left or komunista nga demandado sa korte. Okay ba na? Believe ko diya. Pero kadaot mo raw iyang gihimo, wa na lain. Wala diya. Pero may tao. Wa magdiferensya lang may uwan. Eh siya, puro komunista ang ginadepensahan eh. Human rights lawyer. Niya ako pa sigihan nilang ingnan tamo undang mo anang droga. Di mo mo undang, patay mo. Mura akong sulti. Gubo ninyo akong nasod eh. Mao ni mo bato, pilay sulti niya nga drug addict. 1 million 6. Nigawas lang na panahon nako. Panahon na mo sa uban, walay nigawas, naa mo surrender, duha tulo. Pagka presidente nako, nako abrehe. Ingnan nako, di mo surrender 24 oras, patyon ta mo. Gawas ilang tanan. 1 million 6. Ngano man nga di nganong di ko maluoy nila. Kay kana gong adik pag nakdakuha niya ni kani siya.